Good morning, mga kalakad. Welcome na sa ngayong araw na to. Welcome na mga kalakad. Welcome na welcome na kayo. Araw ng Huwebes at ang oras natin alas 10:05 or 10:05. Yan ang oras natin ngayon. At ito na naman tayo sa barangay namin, Barangay Hall. At dito tayo ngayon para tingnan natin kasi may mga activities dito na yung sinasabing yung national ID na ipamahagi ngayon o mag-apply sa national ID. Hindi ko alam kung ano ang mga paraan, pero ito nga, ito ang araw na to, nandito sila para mag-register o mag-issue ng national ID. So, ilang saglit lang, i-focus natin sila ngayon dito. So, ito na mga kalakad. Ito na. Ito na sila mga kalakad. Ayan na. Ito na ang mga taong gusto mag-apply ng national ID. Ayan. Ito ang nakaupo. Ito daw ang mag-apply ng national ID. Ito, may nakaupo sa may stage. Ito. Ito ang bata. Alright, paligid dito mga kalakad. Ayan o, mga sasakyan ng barangay. At dito tayo magtanong mga kalakad. Ah, hello. Pwede mangutana. Unsa na yung activities gani, Col?
Magkuha national ID.
Sugot ka nga mapart ka sa content sa akong YouTube channel. Ah, ano, nagunit ko cellphone? Oh, naa man gali. Ngayon. Unsa man, mangutana lang ko. Una nimo ni? First time nimo ni pagkuha, ha? Wala kayo nga nag
Dili sa mga bata na.
National ID? Pinasya na ba yung mga bata? Karon ba ko na sa'yo? Oh, di. Sumapo ni sila tanan. Kani mga bata ang idala mo na ipang ano National ID. Ah.
Kung gusto niyo makita na itong istorya niya sa YouTube, sa YouTube, oh, search lang Walking Brother. Pakapili na lang pong subscribe. Wala kay shout out. Wala kay kumbaya. Ay, no. Alam mo wala man. Tig-post-post na sa Reels na. Ma-post ka Reels, na kay mga comments, na kay mga post, o yung anong social media man ka. Lapil-lapil naman ka. Gusto nimo makita na to, nimo ni, istorya na to. Pakita nimo na niya. Paki-search lang sa YouTube. Walking Brother. Pakapinan na lang subscribe sab. Mao gyapon ni sila. Mao gyapon sila. Sila. Ah, okay. Hello. Pumunta na. Mga kalakad, yung iba, mahiya man. Bakit kaya? Kinsay may shout out? Pamilya. Nagtago lagi, pero nagunot lagi og cellphone. Diri oh, mangutana daw pa diri do. Madam, karon ka mag-apply og national ID? Ha? Wala ingon nga kanang nana ka sa kuha ka sa una niya na wala.
Wa mi sa una, wala pa man 2 years naman niabot.
Ano mo daw? Basta gusto niyo ning kanawon sa YouTube channel na nako. Walking Brother lang paki-search. Walking Brother niya paki-click lang po ang subscribe. Hindi pa lang po kape, pakapin ba? Pero sa una, sige na mo. Kakay sulti. Estudyante ka? Dire? Unsa imong ko? Unsang senior?
Junior.
Asa nga year ka ron?
Grade 10.
Grade 10, okay. Wala kay shout out sa mga classmates, sa mga amigo?
Wala.
Dire pa mangutana mga kalakad. Eh, pakiunsa lang, makita nimo niya kung mag-upload ko niya gabi. Ha? Sige, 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 dire ta mangutana. Hello. Pwede mangutana. Podcast content na ko sa akong YouTube channel.
Ah,
Na ako sa YouTube.
Unsay mo ang unsay mo mo?
Walking Brother.
Ah, Walking Brother.
Oh, i-search. I-search lang nimo Walking Brother niya. Pakapin na lang palihog sa subscribe. Pindutan na ha.
Walking Brother.
Ah, unsa man kuan gyapon magkuha ka or sa mga bata nimo?
Mga bata. Dugay pa man oy, asa naman?
Mo gani unsa nang oras aron?
Oh, di na.
Alas 10:11.
Lagi, dugay man dayon maka or dili.
Yung mga kalakad, ito sila ngayon. Ito ang mag-apply ng, pati mga bata pala, but, bigyan lang ng ano, kailangan may ID na iwan ko bakit ganyan. Ito, ang bata mo dyan. Oh, ito. Ito na lahat-lahat sila. Gamay man lang ito. Ayun, ito sila. Ito, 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 ito. Ah. Lugar, ito ba ya? Okay, shout out.
Shout out dyan, Mong John.
<laughs> Isa ba? Si John Purisima?
Oh, katong gusto na mukuha og national ID, especially sa ilang mga anak katong 1 to 4 ba to?
Oh.
So adto mo diri sa barangay para mahimuan og national ID inyong mga bata. Para pag-abot sa panahon, di na mo mahasol.
Correct.
Kung mangayo sila mga requirements kini mga gobyerno, mangayo og ID, at least ang inyong mga anak dunay mga ID. National pa gyud. So anhi mo diri sa barangay katong available kay niduol na gyud ang taga national para makuha mo og national ID. Og kadto lang, shout out kanong John.
Okay, si John Purisima, salamat kayo. Okay, eh, mo ano sila kayo. Unsa man? Wala yung shout out.
Apil diya. Ay nako apil-apil sa diya no.
Say, oh, ala. Ah, ano sila sila. Ay, pwede man istorbo. National ID po ang imuhang Adi, mapart ka sa ako ang content sa YouTube channel. Na ako. Ah, wala, nag-istorya na ta. Ha? Nakay shout out?
Ah, walang, dali lang kung naghuwag ang national ID sa ko anak.
Okay.
Wala.
Mo lang. Ang ato din ang asawa, uyab, unsa din nanay tatay. Di man, normal na. Nagawin pagkakag cellphone. Oh. Ano man ta, member social media, di naman ta kay kesa. Mga ganin na. Diri dipita, mo tayo ta. Hello. Ang ganda ng ngiti, oh. Ayan. Hello. May buntag. Mangutana lang ko sa inyong kon transaction diri national ID gyapon.
National ID.
Ah, okay. Una ka.
Ha?
Ah, nana?
Mo pa ipagkabot nila oh.
Ah, okay. Sir, Basta gusto nimong tanawon ni sa YouTube channel.
Waiting lang, nag-waiting lang.
Da ako dito, Walking Brother. Paki-search lang, Walking, oh. Paki-click na po. Pakapinin lang po ang subscribe. Subscribe para makita mo.
Subscribe o like.
Oh, tanaw.
Sige, sige.
Basta ang tanan nga mga updates na kung makita mo. Walking Brother.
Okay, brother.
Oh, walking na basta lakaw.
I-search lang ako.
Oh, salamat kayo, salamat. Salamat kayo.
Ah.
Wala pa uban diri mga kalakad.
Walking Brother.
Oo. Salamat kayo.
Maugto na.